9 na buwan kong dinanas yung ganyang klaseng fake news at trolling. Pero this time, they really crossed the line. Kaya sabi ko, sobra na sila.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan pa rin natin si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Oh, ito yung katanungan natin ngayon. Senator Risa Hontiveros, doble kara. I think marami na nakakaalam nito, mga kababayan, at nakakapansin, pero ito, pakita natin sa pag-usapan natin kasi mukhang meron na naman tayong ebidensya na kung saan ito si Senator Risa nagdodoble kara, mga kababayan. Eto. Ayan, may interview siya dito kanina sa DZMM, mga kababayan. And I think alam naman natin pa rin kung sino yung may-ari ng DZMM. Okay, so comment nyo dyan kung alam niyo kung sino may-ari ng DZMM. Again, sa isang video ko na ipresenta, na ipakita natin yung mga connection-connection ng mga negosyante, ng mga malalaking korporasyon ng ABS-CBN at ng party list ni Risa Hontiveros, mga kababayan. At ito, kung napapansin niyo, ito napansin ko, mga kababayan, ha, nagpapa-interview lang si Risa dito sa DZMM, ANC, ABS-CBN, well, hindi ko na papansin sa ibang stasyon. Well, posibleng limited lang nakikita ko, mga kababayan. Comment niyo dyan kung meron siyang mga interview sa iba't ibang istasyon. Pero ito nga, napapansin ko, ito lang sa mga stasyon na ito, DZMM, ABS, 1PH, ANC. Oh, kasi ito, I think, isa lang may-ari nito, mga kababayan eh. At ayun pa, paulit-ulit lang yung mga katanungan niya para paulit-ulit lang din yung sagot niya. Mukhang may ready-made na, anong tawag nito? Sagot. Oh. Ito, pag-usapan natin, mga kababayan, kung barahin pa rin natin kasi hindi pa tayo tapos dito. Oh, sa mga nauna nating videos na in-upload tungkol dito sa mga nangyayari sa pagbaliktad ng kanyang witness, patuloy natin pag-usapan. Kasi mukhang pinapatay na ng media ngayon, mga kababayan, hindi na pinag-uusapan. Doon na nakafocus ngayon sa mga missing sabungeros. Oh, lahat nakafocus doon. Pero okay na rin yun para masulba. Masulba talaga, sorry. Masulba na yan. Oh. Magkakaroon na na anong tawag nito? Closing. Closure. Ayan, ganyan. Ito mga kababayan ha, pakinggan natin. By the way, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito. Play na natin.
Alright. Senator Risa, yung tungkol dun sa ano, di ba nag-file ka na sa NBI? Yung 12 na somehow nireklamo mo ng cyber libel, yung mga 12 na vloggers, tama ba?
Opo.
Oo.
Tama po.
Oo.
Oh, 12 mga kababayan, buti na lang hindi pa tayo sinali dyan.
So for now, kasi in connection with this pagte-testify na somehow binayaran mo raw, di umano, ng 1 million para to testify against kay Pastor Quiboloy. Ah, di ba? Yung itong si Murillo, tama ba? Murillo?
Yes, Michael Maurilio, opo.
Oo. Oo. And apart from him, marami rin. Nakasama rin dito sila former ano, PCO Secretary Trixie Angeles. Tama ho, yun sila Sasot.
Yes. Opo, si Trixie Cruz Angeles, si Banat By, si Krizette Chu, si sino ba to?
Oh. Oo. Oo. Mm.
Si Sasot, pati nga si Jay Sonza at mga, ayun, mga isang dosena sila lahat.
Oo. Yeah, oh. Tio Moreno, oo. Oo.
Opo, Tio Moreno et al.
Oo. At saka yung Eric Celis na nag-testify rin to sa Congress no, naalala ko eh.
Mm-mm. Yes.
Oo, na oo.
Opo, opo. Pati si Eric Celis. So mga isang dosena sila initially.
So hmm.
Kasi batay sa magiging bunga ng investigasyon ng NBI na hiniling ko sa aking reklamo, baka may matukoy pa na iba pa na dapat kasuhan at kung bukod sa cyber libel, ano pa yung mga dapat ikaso sa kanila.
Hmm. Hmm.
Simula kay Michael Maurilio hanggang itong mga vloggers.
Mm. Para lang doon sa mga ano nakikinig at hindi masyadong alam yung
Okay, ito, pause muna natin mga kababayan. Ito ha, oh. Well, tinanong na to dati pa, may ilang araw na, ABS-CBN, DZMM, ng isa nga, Philippine Star, nung sa isang video ko na in-upload kay Ami Pamintuan, ganito lang din naman yung mga katanungan mga kababayan, walang pagbabago yet. Wala pa namang napatunayan si Senator Risa Hontiveros until now. Yung sinasabi niyang hinaharas, yung mga itong si yung witness niyang bumaliktad, hinaras, tinakot, well, wala naman siyang maipakitang ebidensya. Kahit text message, hindi ko natatandaan na may naipakita siya kung meron man, ha? I think wala. O, wala man lang siyang, so paano natin ngayon malalaman kung sino yung nagsasabi ng totoo? Kasi kapag meron siya ebidensya, ang pinakita lang niya mga kababayan doon sa press conference niya ay yung mensahe nung witness na pinakita nila na nag-approach, na nag-offer na maging witness. O yun lang naman. Pero nung yung anong claim ng witness na nakatanggap daw siya ng 1 milyon, At sinabi ni Senator Risa na hindi naman totoo, eh wala namang ebidensya na ipakita si Senator Risa. Kaya most likely yung mga tao naniniwala ngayon doon sa isang witness kasi sinasabi ni Senator Risa sa time ng Senate hearing na itong mga witnesses na to ay nagsasabi ng totoo. Ganito na. Ganito ang nangyayari. Oh, kasi nga, confident na confident kayo dyan sa Senate hearing na ito talaga, ito witness nagsasabi ng totoo. Eh ngayon, bumaliktad, isasabihin nyo nagsisinungaling. Eh kahit kayo nga mismo, Senator Risa, sa kampo nyo, hindi nga kayo nagpresenta. At least kung talagang sinabihan ninyong hindi kayo nagbibigay ng kahit na anumang pera kapalit ng statement, eh, dapat pakita nyo ebidensya. Pakita nyo. Anyway, text message lang naman yan. Reply nyo lang naman yung ipapakita ninyo doon sa paghihingi ng pera ng witness na yan. Di ba? Pero yun nga, kinonfirm nyo na, number one, may original statement yung witness at since merong original, merong ibang statement na most likely na parang nag-confirm doon sa sinasabi ng witness na binago nyo yung statement niya. O may confirmation doon. Di ba? At ito, pangalawang konfirmasyon. Papalit-palit ng tirahan. O, dininay nyo nga lang na hindi nyo yun kondo. Kasi wala kayong kondo. Daw, yun sabi ninyo. Di ba? Assuming wala kayong kondo. Sabihin natin totoo yung sinasabi niyo wala kayong kondo. Oh. Yet, kinonfirm nyo na nagpalipat-lipat ng tirahan. So kayo ang nangangalaga. So mayroong katotohanan yung mga sinasabi ng witness. Simple lang naman hinihiling namin. Pakita nyo yung ebidensya nyo in public. Di ba? Kasi dyan sa hinihingi niyong investigasyon sa NBI, hindi naman yan patungkol dyan, hindi naman pa yan patungkol doon sa kung sino yung nagsasabi ng totoo. Ang request ninyo sa NBI ay imbestigahan kung sino itong mga vloggers at may pakana nitong video ni Maurilio o ni alias Rene. Hindi mo naman ni-request NBI na pati ikaw imbestigahan. Or kayong dalawa, imbestigahan kung sino sa inyo ang nagsasabi ng totoo.
Di ba? Eh, dapat kasi naman ganyan. Imbestigahan ka rin para malaman natin kung sino yung nagsasabi ng totoo. Kasi kahit ngayon nga sa mga interviews mo dyan sa mga kakampi yung mainstream media, ganun lang din naman yung mga sagot mo paulit-ulit. Di ba? Simple lang, pakita mo ebidensya in public. Mainstream media, kasi ginagamit mong mainstream media para proteksyon ng sarili mo. O di, gamitin nyo ngayon, pakita nyo.
Issue na to, ang sinasabi mo at saka yung the way you, kasi you were very ano eh vocal about this at saka talaga nakikita ko na passionate ka na <laughs> parang ano ka, 'di ba? You were ano emotionally ano, 'di ba? Parang naapektuhan ka rito sa issue na to.
Opo.
Kasi silang lumapit sa iyo, 'di ba? Na noon na kinukwento mo kaya meron silang alam tungkol dito and then parang ginamit ba? Parang binait ka ba? Somehow ikwento mo nga briefly lang ano, Senator Risa.
Well, Hanggang ngayon, naniniwala akong nagsabi ng totoo sa Senate investigation.
Oo.
Yang si Michael Maurilio.
Michael Maurilio.
Kasi siya ang unang nag-reach out sa opisina ko Disyembre 2023 pa lang hanggang Matagal na po, more than a year and a half ago.
Tagal na pala. Oo.
Nakapag-testify siya sa Senado.
Ayan, pinaparoll namin yung video.
And then, pagkatapos niyang mag-testify, nagsusumbong siya sa amin na iniengganyo siya ng mga dating kasama niya sa KOJC na bumaligtad na, ino-offeran siya ng itatago siya, bibigyan ng pera, bibigyan ng mabigat na abogado. At sa huli, yung huling mga mensahe niya sa opisina ko, ano, may nang haharas sa kanya and finally, cry for help. I-rescue daw siya dahil kinidnap daw siya at bihag siya ngayon sa KOJC. A day after yung last messages niyang iyon, lumabas itong video niya.
Ah, ganun?
Opo, nung sa platform ng tingin namin fake news channel na may pangalang Pagtanggol Valiente. So, pinaalam ko sa NBI sinong nasa likod nito. And yes, I'm very passionate about this, Danny, kasi
Oh, ito mga kababayan ha. Rewind lang natin ng konti. Ito, pag-usapan natin ha. Insert lang natin, pause lang muna natin. Kasi mga kababayan, simple lang naman ang issue. Yun nga, sabi ko, presenta ka ng ebidensya. Paulit-ulit mo sinasabi sa harapan ng media para yan yung ibalita ng media na siya yung nag-unang kumontak sa inyo, siya yung nag-volunteer, eh kaya totoo yung sinasabi. Ang problema dito nga, Madam Risa, eh ito nga, parang na kumagat ka sa pain. Oh, yan yung mahirap dyan. Kumagat ka sa pain. Simple lang naman sana dapat eh.
Oh, kasi nga napakagat ka ngayon. Simple lang, linisin yung pangalan o presenta ka ng ebidensya kasi yung mga pinipresenta mong ebidensya na sila yung una-una, siya yung unang nag-email, ilang ilang beses pang nag-email bago nyo na-entertain, oh, wala namang naipakitang, wala namang na, ano ba tawag nito, napatunayan yan. Ang napatunayan lang yan na siya yung unang kumontak. Pero yung mga aligasyon na nagbigay ka ng pera at binago yung statement niya, eh, wala kang counter eh. Oh.
I'm very passionate about this, Danny, kasi 9 na buwan kong dinanas yung ganyang klaseng fake news at trolling.
Yes.
Pero this time, they really crossed the line. Kaya sabi ko, sobra na sila. Inattack nila yung mga witnesses na takot para sa kanilang kaligtasan noon at hanggang ngayon.
Alright. Oo.
At ngayon, inilagay nila sa mas malaking panganib. Pinangalanan nila eh. Tapos pati yung mga staff ko, pinangalanan nila. So, pati sila ngayon at yung mga pamilya nila nalagay sa alanganin. Kaya sabi ko talaga, pananagutin namin sila. Maniningil talaga kami ng hustisya para dito sa ginagawa nilang kasinungalingan, witness tampering, fake news, psychological warfare. Iyan yung mga inireklamo ko sa NBI at hiningian ng investigasyon.
Pero Senator Risa, kamusta naman yung mga staff mo ngayon? Siyempre, demoralize sila. Pati sila, yung security nila was compromised.
No.
Tama, di ba?
Well, gumagawa sila ng precautions pero sa halip na demoralize, mataas din ang fighting spirit nila.
Oh. Oo. Lalo pa silang ano, lalo pa silang naging ano, nanindigan pa lalo sila sa tamang ginagawa.
Lalong naninindigan.
Oo.
Masyadong halata naman itong sino ba to, mga kababayan, nag-i-interview, hindi ko kilala ito. O, DZMM Teleradyo.
Oo.
Opo, at nakitang talagang ano, may bigat yung nakuha naming findings at nagawang recommendations sa investigasyong iyan. Kasi bakit ngayon may binaliktad na witness, may inilabas pang video na sinusubukang pasinungalingan yung trabaho ng Senado sa isyong ito ni Apollo Quiboloy. Ibig sabihin, totoo yung aming napag-alaman at gusto nilang i-undermine yung kredibilidad na iyon. Hindi namin papayagan yon, Danny. And gagawin din namin yung lahat ng tamang hakbang para maging bahagi ng records of the 20th Congress yung committee report namin ito dahil ang una pa lang na pumirma niya noon, at salamat ulit sa kanya, ay si Sen.
Okay.
Raffy.
So yung committee report per se, titignan namin paano maging bahagi ng records ng 20th Congress. On the record talaga ng Senado.
Oh, so for now ba, syempre Wednesday mo lang final yan, Monday pa lang ngayon. Oh, so ano ang next step? Anong sabi ba ni NBI Director Santiago? May feedback ka ba na how will this proceed? Oh.
Well,
Pause muna natin dyan, mga kababayan, ha. Balikan lang natin. Kasi, oh, ito yung issue dito. Bakit natin natanong doble kara talaga ito si Senator Risa, or bakit natin natanong, bakit na sabi or natanong natin na doble kara nga si Risa Hontiveros? Kasi mga kababayan, tingnan nyo ha. Ito, staff niya ito ha. At karamihan, merong ibang staff niya na nakikita natin sa ilang videos sa mga Senate hearings na nagbibigay ng notes sa kanya, nagbibigay ng index cards, bumubulong, nag-a-approach. Eh nakikita ng taong bayan, kilala nila yan. Hindi confidential yung identity. Pero mga kababayan, oh, nung pinangalanan, na sabi niya, pinangalanan man daw, hindi ko man narinig, baka meron nga pinangalanan, hindi ko man narinig galing doon sa kay alias Rene, yet assume natin nga meron nga pinangalanan, yet galit na galit na siya. Pero doon sa inilabas ng Congress na mga pangalan galing sa confidential funds ni VP Sara at plano pa ng Congress na ilabas yung tunay na pagkatao ng mga tumanggap ng confidential funds. Nako, mukhang gustong-gusto pa ni VP Sara. Mukhang gusto-gusto pa ni Risa Hontiveros, mga kababayan. Nasaan na yung standard? Oh, ngayon, natatakot siya sa seguridad ng kanyang staff. Pero doon sa mga taong nakatanggap ng confidential funds galing sa Office of the Vice President, wala siyang pakialam. Gusto pa niyang ilabas. Hinahayaan pa niya ang Congress na kahit araw-araw mayroong nilalabas na pangalan. Pina-verify pa ng Congress dyan sa PSA. At si Risa Hontiveros, wala man lang pakialam. Nananawagan pang sagutin. Oh. Yung mga confidential funds or yung mga nakatanggap. Yan nga, mga kababayan. Kasi yan yung issue dito. Dito dapat maintindihan ng taong bayan na yung confidential funds, ginamit yan kasi para kumuha ng mga impormasyon galing sa mga tao nasa lugar, nasa kampo ng mga kalaban.
Oh. Yet, eto ngang staff ni Risa Hontiveros, hindi nga yan tago, hindi nga yan, nasa kay Risa nga yan. Yung iba nga dyan, may security pa. Oh, I think, no? I think, yung binigyan ng mga security yan. Kasi staff ni Risa. Yet, nagagalit siya kasi yung staff lang niya nalalagay daw sa panganib. Pero yung mga tunay na taong nagproprotekta sa bansa natin or kumakalaban sa tunay na kalaban ng bansa, wala siyang pakialam. Ito pa ha, ito nga, ito, matanong ko lang. Matanong ko lang. Hindi ba talaga kasama itong party list ni Risa Hontiveros na Akbayan doon sa Makabayan Bloc? So, comment nga kayo dyan, mga kababayan, kasi iba na pakiramdam ko dito sa mga ginagawa ni Risa eh. Oh, alam naman niya kung ang basic naman yan, confidential funds, may mga pangalan, hindi nga siya nag-react dyan. Nananawagan pa nga siyang ilabas. Di ba? Yet ngayon, grabe to si Risa, oh. Ito, patuloy natin.
Siyempre, Wednesday mo lang final yan. Monday pa lang ngayon. Oh, so ano ang next step? Anong sabi ba ni NBI Director Santiago? May feedback ka ba na how will this proceed? Oo.
Well, siyempre, pagka-file ko ng reklamo sa NBI, iniiwan ko po sa kanila yung pace, timetable siguro ng kanilang investigasyon. Basta I believe dama naman nila yung sense of urgency sa reklamo. So, inaabangan ko po talaga yung magiging resulta ng kanilang investigasyon. Sino ang nasa likod ng video na yan o mga video na iyan na sana ma-rescue din si Michael Maurilio kung totoo yung sinabi niyang kinidnap siya at binibihag ngayon, para at the same time para makapaliwanag din siya at managot Oo, sa kanyang pagsisinungaling ngayon.
Ma-validate, oo, tama. Alright. Ma'am Risa, bago kita bitawan, yung isa na lang issue.
Apo.
O, di ba, somehow naging tama yung iyong ano dito, paninindigan mo yung kay
Pause na muna natin dyan. Tapusin na muna natin ito, mga baba, bago natin tapusin na. Ayan ha. Ito lang, mga kababayan, no? Well, kasi ito dapat eh, kapag public officials ka, Yun nga, sabi nila, dapat, sabi ng isang judge sa Supreme Court, dapat hindi ka onion skin. O, dapat hindi, eh, ano ibig sabihin? Na pinasukan mo yung politika na yan, tumakbo kang senador, nanalo ka, o tumakbo ka kahit anong posisyon dyan, public figure ka, kilala ka, binabalita ka, nagpapa-interview ka, bumabanat ka, dapat hindi onion skin. Dapat tanggapin mo kahit na anong banat sa'yo, kahit na anong komento galing sa iba't ibang tao, lalo na dyan sa ginagawa mo. Katulad natin dito, o, pinabanatan natin yan kung anong pinagsasabi at ginagawa ni Risa Hontiveros na sumalungat doon sa kanyang ika nga adbokasiya. Kung talagang totoong adbokasiya niya yan, mga kababayan, ha? Oh. At ito, tinitake advantage yung kanyang posisyon bilang senador na paimbestigahan. So most likely, yung taga-NBI, anong sasabihin doon kay Senator Risa? Do you think sasabihan si Senator Risa na, "Oy, hindi ito priority"? Ano, ganyan sasabihin ng NBI? O most likely, gagawin niya ng NBI na priority kasi sikat or malaking tao si Senator Risa Hontiveros. At the same time, nung nag-submit ng complaint, oh, may dalang media. Nakahanda na, may microphone na sa dibdib eh. O anong isipin? So, ayun nga. Anong tawag niyo dyan, anong tawag dyan, mga kababayan? Hindi pananakot din yan, di ba? So, yun kasi dapat, oh, fair ka. Ito, Senator Risa, ilabas mo yung katotohanan, ilabas mo lahat ng ebidensya sa mainstream media kasi ang request mo naman sa NBI, hanapin lang yung mga taong gumagawa ng video na yan at nagpapakalat. Hindi mo naman ni-request na imbestigahan kung ano or sino yung nagsasabi ng katotohanan. Kaya, oh, since ginagamit mo na itong mainstream media, edi ilabas mo lahat ng ebidensya. Babasahin kung ilang pages pa na text message yan, or chat, or sa email yan, hala. Sige, ilabas mo yan lahat, babasahin yan ng taong bayan kung talagang, para malaman ng taong bayan kung sino talaga nagsasabi ng totoo. Anyway, dito na lang po muna tayo, mga kababayan. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.